Ba?
Bago ka magkakaroon ng kapangyarihan, binibili mo.
Opo.
Oh, maliban na lang kung ang tatay mo, lolo mo ay dating antingero, ayan, pasa-pasa lang.
Ari po, Pamana.
Oo, pamana lang. Pero pag wala ka pang ganyan, gusto mong maging antingero, ay bibili ka talaga.
Opo.
Ay magkano ang presyo?
Opo. Bibili kami siya ng ano, 800, 500.
800. Oh. Yung iba naman, yung mga bao, nagkakahalaga ng 7,000.
Opo.
Oh, para magkaroon ka lang ng kapangyarihan. Pero dito sa Tresmundo, ang kapangyarihan ay hindi binibenta, kundi binibigay para makatulong ka sa mga taong nangangailangan din ng tulong na mawala din yung mga karamdaman nila.
Opo.
Ayan. Sana yung mga gamit mo? Yan yung mga libreta, mga orasyon.
Mga libreta po. Orasyon.
Oo. So yan, kailangan mo muna nating lusawin yan at kasama din sa paglusaw ang nasa katauhan mo. Ngayon, kung ikaw po ay totoo na kakalas na dyan bilang isang antingero, ay lahat ng mga gamit mo ay huwag mo nang balikan. At isurrender mo yan lahat at magbalik ka na sa kaliwanagan. Gaya ng mga tinutulungan namin na ibang mga antingero din, na gusto din na tulad sa'yo, na gusto rin na magbagong buhay at pagod na rin sa pagiging antingero nila. At hindi kinakahiya ang pagiging antingero dahil isa lang din kayo na biktima na hindi nyo alam ang pinapasukan. Ngayon, para makaalis kayo dyan sa problema nyo na hindi kayo makakatulog, ang Tresmundo lang ang makagawa dyan para sa mawala ang inyong mga karamdaman. So kung ikaw,
Ano to? Iba't iba na yung napuntahan kong lugar, na nahingi akong tulong sa mga kasama ko, na gagaling ka ng ilang oras, o ilang araw, babalik na ulit yung ganun.
So, lahat ba ng mga kakilala mo ng mga antingero, nagpatulong ka na na papaano tanggalin yan yung nasa bilang isang antingero mo? At nagawa ba nila?
Mayroon din po akong gustong sa kasama ko na isang antingero na sinasabi niya, na kapatid din dito sa antingero, na kung merong mang ano, natutuwa at buhay na mga salita at alam din na niyang ayos at pag-iingat ang galing sa taas sa ating ama, doon din daw siya sasama. Ngayon, nakita ko sa inyo, akin siyang hindi na ano, at bilang din magbago.
Ano? Lubat yung ano ko, headset.
Muli din siya magbago.
Ha?
Meron din kasi ako dito kasama ko na kagaya ko na isa rin antingero.
Oo.
Ayaw na rin magtangan ng mga gamit. Gusto na lang din ay yung buhay na salita na hindi na buhay na salita po. Na gano'n na lang. Tapos napanood namin kayong dalawa nung una sa ano eh. Sa vlog ninyo, yung ano kayo ng ano, yung sa baril. Doon kami ano, doon kami buong pusong naniwala. Pati sa mga pangkikap.
Kaming mga Tresmundo ay mayroon kaming isang salita. Pag tinutulungan namin ang isang tao na gaya mo na gustong magbalik loob sa kaliwanagan, panindigan mo. Kaya ikaw, patunayan mo kung ikaw ay totoo, lahat ng gamit mo ay lulusawin natin.
Opo.
So, ihanda mo yung mga gamit mo. Asa nga pala, aware ka bang lahat ng sumuko sa amin ay naka-vlog tayo para yan din ang makapagpatunay na ang ibang mga kasamahan nyo ay makapagsasabi, ay totoo nga pala yung Tresmundo.
Alin po?
Handa silang tumutulong sa mga taong gaya namin.
Opo.
Parang ganun ang mangyayari.
Hangad ko rin po kasi ang ano eh, ang
At tayo ang magpapatunay na totoo ang ginagawa natin. Hindi mga kwento, hindi gawa-gawa na video, hindi lang edit, kundi totoo at pinapatunayan natin na totoo ang videong ito. Sige. So kapatid, kailangan kong kumuha ka ng isang timba, kalahating timba, I mean, kalahating timba or planggana na may tubig. At lahat ng mga libreta mo, pang-orasyon mo, ay lulusawin natin yan kasama yung mga medalyon mo kung mayroon man. At kasama ka na rin sa paglusaw ng kapangyarihan na nasa katauhan mo. Sige. Kuha ka.
wala po.
Huwag ka nang magtira ha.
Salamat po.
Lahat. Ilabas mo na yan.
Wait lang po, wala po ang tubig.
Pwede po ba sa ano? Sa dito na lang.
Saan? Ayan, pwede yan.
May tubig po ito.
Oh. Magkasya ba yan? Lahat yung gamit mo dyan? Parang may sinturon ka pa yata eh.
Kakasya. Opo.
Oo.
Akin na rin po ito ano.
Kasya ba?
Kakasya naman po ito.
Ah, sige, kasama lahat-lahat yan, kasya dyan? Baka hindi magkasya dyan. Mabasa yung sahig mo dyan.
Kailangan lang
Marami yan, oh.
po tayo po.
Hmm. Baka may planggana ka dyan, o kaya timba. Lagyan mo ng tubig kalahati.
Gusto ko na rin kasi ng ano, ng maayos na pamumuhay.
Ano? Malas, no? Malas sa buhay bilang isang antingero, no?
Na ano sa pera, mahirap ng kumita.
Mahirap talaga kumita. Tapos sasabihin ng nagbibinta ng mga kuwan, pangpaswerte daw. <laughs> Paano kung nagbibinta man lang na pangpaswerte, hindi sana yung nagbinta, yung mayaman na.
Opo.
Di ba?
Opo.
Oo. Eh ngayon, tulad sa'yo, mayroon ka ding gamit. Oh. Bakit parang hirap kayo sa paghanap ng pera?
Lahat na po ito. Ay ano ko lahat.
Eh, malas kasi yan eh.
Sa timba ko na po lalagay.
Ha?
Sa timba.
Sige, mas maganda yan. Lagyan mo ng kalahating tubig. Yan. Lagay mo yan. Isa-isa. So ngayon, okay na ba?
Ito na po lahat. Wala na po. Ito na po lahat.
Okay. Sige, laglag mo. Unahin muna natin yung mga papel, yung mga libreta mo o orasyon. Puno ba yung, nagkalahati ba yung tubig mo?
Konti lang naman po itong gamit na to.
Sige.
Ah, ano po? Mga libreta po.
Ah. Ayan. So,
Ito po, kasama ko na rin to.
oh, ano ba yan? Damit na may Latin.
Yung salin ko. Opo.
Oh. Ayan. Tapos yung mga grapa mo, yung mga langis, bubuksan mo yan ha.
Opo.
Pahuli mo yung mga kuan, mga medalyon. Ano yun, mutya?
Mga mutya po.
Mutya na kathang isip lang. Makakita ng kakaiba, mutya na agad. <laughs>
Tagal ko na ito nag-iisipan eh, yung tumawag ako sa inyo. Yung nag-chat ako.
Wala, di ko maalala sa daming nag-chat sa akin. Di ko na nga alam kung sino yung uunahin ko eh.
Medalyon na po ang sunod.
O, sige. Dati, ito yung mga hinahanap ko eh, kaso hindi ko nakikita eh. Hindi ko alam na napunta ako sa Tresmundo at ngayon nasa Tresmundo na ako. Saka ko pa to nakikita. Pero tama lang din pala na hindi ako pumasok sa mga ganito. Kaya siguro na hindi ko nakikita yung mga ganito dati. Kasi may laan pala sa akin na mapunta ako sa Tresmundo. <clears throat>
Kami natira pa po. Ang galing ko lahat.
Oo, ubusin mo na lahat yan. Huwag ka nang magtira.
Wala na po.
Wala na. O, sige, tutok mong kamera dyan. Sa pangalan ng Tresmundo, sila. Okay. Bingo. Lusaw ka na. Walang silbi na yan. Sige, harap ka. Kuha ka ng tubig na malamig.
Opo.
At ikaw na naman din ang isusunod ko upang malusaw yung kapangyarihan na nasa katauhan mo.
Po, po, po. Po, po. Nakita ko ano, umuusok.
Ha?
Nakita ko umuusok.
Anong umuusok ang?
Yung sa tubig, yung habang inaano mo.
Ah, nakita mo yung timba na pagbasbas ko, umuusok yung tubig. Malamig ba yan? Sige. Pakiramdaman mo to. <clears throat> Sa pangalan ni Jesus.
Pasok. Okay, inumin mo. Ubusin mo yan. Pasok. Lunok. Bingo. Pakiramdaman mo. Anong kaibahan kanina sa ngayon?
Parang ano, yung parang may humila sa taas ko. Yung ulunan ko. Na para ako nakalog.
Nakalog ka?
Opo.
Ah, naalog.
Para ako naalog.
Gumaan ba yung pakiramdam ng ulo mo?
Opo.
Yung katawan mo?
Tapos nung pinasubo niyo sa akin yung nganga, parang mayroong ano sa akin lalamunan na hirap ko itagok, bigla napatagok na lamunan.
<laughs>
Parang may nakabara.
Mamayang gabi niyan, masarap na yung tulog mo niyan. O, sige, magsalita ka sa mga kapwa mo antingero na kung sino man gustong sumuko.
Opo, salamat po. Sa kapatid ko ang antingero dyan, Alvin, mga kaibigan ko. Ito na ang ating ano, tunay na kailangan. Totoong buhay na salita at spiritual dito sa Tresmundo. Ito ang liwanag. Liwanag ng Ama. Nasugo upang tayo Hilario para tayo makabalik sa liwanag.
Na si Tresmundo Tres Hilario.
Yun lang masasabi ko sa inyo. Suko nyo na ang inyong mga kaalaman. Kung gusto nyo mapaginhawa inyong sarili at ang inyong mga karamdaman, kung may nararamdaman man kayo, guminhawa. Salamat po.
So ayan mga kablog ko ha, narinig niyo po ang inyong kapatid niyo sa espiritual. Inahango kayo sa nilalakbayan yung kadiliman na isuko niyo ang inyong kaalaman sa gusto lang para matapos na yung paghihirap niyo na katulad din na nararamdaman ng itong kapatid natin sa espiritual. So hanggang dito na lang ako mga kablog ko, naway nagustuhan nyo at paki-share, like ang video ko. Bye-bye, see you next vlog mga kablog ko.